Sa agricultural sector. Ito po, may videos po dito tungkol po dito sa mga ibang ilang mga quarrying areas po or quarrying areas diyan po sa may Santa Maria, Pangasinan. Ito pong mga quarrying areas po na ito. Sa palagay po ninyo, ano ang malaking epekto po nito sa agriculture sector po natin? And in the past years po kasi, marami pong mga environmentalists at may mga, if I remember right, sumalangit nawa yung pong dating kalihim po ng DENR, si Ma'am Gina Lopez, na nilalabanan po yung mga ganitong klase po ng mga aktibidad na patuloy na nagde-degrade po ng ating pong environment. And on the sector po ng agrikultura, on your part sa SINAG po, gaano po ito malaki ang impact sa ating pong mga agriculture land?
Yeah, nakita natin yung area ng itong Samon, no? Nagulat kami kasi last year hindi ganun pa yung situation. So ngayon nung pumunta tayo, no, itong last na pinuntahan natin around yesterday, nakita natin ano yung ginagawa na parang mining, parang sugka na nangyari eh, yung farmland, no? Binutas dito, binutas doon. Ito is dapat call attention si Director Tayag ng DENR kasi siyang in charge dito sa mga ganon. Ito is farmland, ginawang ano naman, ginawang pag-quarry, no, na in which ang tingin natin eh dapat hindi dito sa mga area na ito kasi kung na-divert yung tubig dito, baka yung area ng talong natin dito sa Villasis eh, and rice area matatamaan. Nakita mo yung mga picture, talagang rice area yan, tsaka vegetable area, pero in between eh biglang may ganun nangyari.
Yeah.
So yung channel ng tubig baka pumunta doon, eh magkakaproblema magsasaka natin.
Opo, this will going to affect the quality of soil also, engineer.
Yeah, kasi nagmamine sila, no, doon sa loob, kinukuha nila, tapos iniiwan na eh. Iniiwan yung area. So kung makita natin, grabe, no? Nakakabahala ito and kinall na natin yung attention ng DENR. Pero nangyari, baka itataas natin sa Senado to have investigation kung wala pang action na nangyari.
Mhm. Pero so far, Sir Sendong, I'm sure ito po we're going to agree ito pong mga may-ari po ng mga agricultural land po dyan sa may Santa Maria. And also, yung first defense kasi natin dyan is that our local government. Tayo po ba nakipag-ugnayan or we call the attention of course of Santa Maria LGU regarding dito po sa na-discover natin na lumaki na na parang nagiging problema na na quarrying area?
Yeah, nakausap natin si Mayor, no? Hindi siya nag-issue ng permit dito sa tao, itong kay Charina.
Hmm.
Bali kumuha ito ng permit dun sa kabilang munisipyo, Asingan.
Mhm.
Pero yung area naman nasa part of Samon, pati yung barangay captain, eh, chinek natin, eh, sabi niya hindi siya nag-issue ng barangay permit. So ang question dyan, eh, paano silang nakakuha ng lugar, no?
Nag-operate. Mm.
Wala naman title.
Mhm.
Kasi unang application sa DENR, kailangan may title ka. Eh paano nila nakuha yung area maski walang title? So ito is may problema talaga sa DENR.
Mhm.
Kung hindi pa ma-solve ito, so we have to have a Senate investigation kung paano nila nakukuha yung mga permit without giving any title dun sa area.
Yeah, nakakabahala po ito and tama, eh, kaisa kami doon sa panawagan na yan kasi kawawa yung mga farmers po natin po dyan kung sakaling madamay itong kanilang sinasaka na mga ano po, no? At at the same time, ang pinakaano dito, yung impact sa totality ng environment natin. Sir Sendong, maraming salamat po. Siguro sa panghuli na lamang, inyo pong mensahe para po sa mga miyembro po at syempre mga naniniwala sa pinaglalaban po ng SINAG at yung pong mga kababayan po natin na mga mangingisda, magsasaka, na naapektuhan po ng uwan at patuloy na umaasa po sa tulong po ng gobyerno po natin. Go ahead, sir.
Yeah, mag-re-request tayo kay Secretary Tiu Laurel about dun sa mga fingerlings ng bangos. Sana ma-distribute, no? Naapektuhan kasi yung mga nag-aalaga ng bangos. So ito yung isang hingi natin. And of course, yung sa rice area, pinapollow up din natin kung anong nangyari dun sa fertilizer subsidy natin, no, dito sa lalawigan, especially yung Region 1. Bakit na-delay yung distribution compare sa Region 3 na naibigay kaagad nung June, July. So ito yung mga issue na ipaparating natin sa ating secretary para at least matutukan itong mga problema.
Maraming maraming salamat po, Engineer Rosendo So, ang chairman po ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura. Good morning, sir, and happy Friday po.
Yeah, happy Friday, magandang umaga.
Idol, yan po ang panayam po natin kay Engineer Rosendo So. Idol, naku, nakakabahala.